Kakanta tayo doon.
Yung bistay, kinalimutan nyo na.
Andyan.
O, tingin-tingin muna kayo sa ano, video. Tingin muna kayo sa video.
Vlogger.
Vlog natin.
Vlogger. Shout out kay Kataba.
Ah, tingin muna.
Shower out.
Team Taba.
Tingin muna dito. So,
Taba TV.
Patingin muna ng kulay bago mangitim.
Okay, game, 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 game.
Ay, siya pagdadriving ko.
Huh?
Uwe. Sige nga, yan na. Oo.
Hindi.
Diyan lang. Lapit lang.
Paunahin mo sila.
Mauna ka, so. Ayusin mo yung hawak, ha.
Kilala ko nila dito.
Asa yung tubigan natin, be? Ando sa may lamesa ni nanay.
Man mainit tayo.
Hindi, makulimlim. Kaya masarap manguha ng tulya eh. Tapos mataba ang tulya ngayon.
First time ko manguha. Happy birthday, yeah. Walang handa. <laughs> Tulya lang. <laughs>
Papasama ko kay Emer, sabi ko bilangan namin ng ano kanina. Punta kami sa Enera. Wala daw siya pera. Sabi ko magkano na naman yun eh. Para pagising mo sana, surprise.
Hindi na yung kailangan. Basta healthy, di ba siya? Okay lang ako to kahit walang galaw.
Ayan na, baligtarin mo naman. Tingin ka sa camera. Tama kayo sa vlog. Welcome to our vlog. Oh, bebe. Harap, harap, harap. Video mo sila. Ang bilis ni ano ah, ni Bunso ah. Baka na umabot yung kamay mo sa camera. Taga magmotor kaysa sa sasakyan ka lang.
Sana si Bunso? Gusto nila Bunso. Hindi yan mapapasok.
Ay, may ano ka pala.
Wala temper gate, sinalis ko na. Wala, di yan. Wala na matindi.
Ako ng patak.
Dito pala kami sa irrigation, guys. Binabaybay namin ang irrigation. Pupunta po tayo sa Tulyahan River. Alam niyo yung Tulyahan River dito sa amin. Marami pong tulya na papunta doon. Binabaybay po namin ang kamaan ng irrigation. Makikita niyo po ang magandang tanawin, guys, dito sa bukid. So, sobra talaga, promise. Ay, dito lang. Malapit lang pala. Kala ko malayo eh. Dito ba, so? Dito?
Yan na lang pala.
Oo.
Yung ginaganyan-ganyan, ano, baka kumain ng langis yan pag nasa highway tayo.
Bago ba yan?
Motor mo yan.
Puro kalawang.
<laughs>
Partida ka.
Puro kalawang na eh. Kasi
Kaya nakalawang ito.
Lakas talaga ng Rusi.
Rosie lang malakas.
Hindi sagad eh. Pag pauwi, sagad ko yan.
Sabay-sabay na tayo pa uwi.
120.
Tara, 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 tara. Tara guys. Ay, dito nga yun.
Dandan.
Dito kami nanulya.
Dandan, nag-aaligaw-ligaw ang putik na puta na circle.
See?
Dandan.
Ano bang dala niya?
Hindi.
New sidecar?
Doon nag-U-turn sa circle. <laughs>
Ay, inikutan niya yun. <laughs> Tapos sa lumusot.
Dinaanan naman si ate. May ano, kowa. Lumagpas sa U-turn ng putik. Di ba doon na yung U-turn ng kay ate?
Doon yun sa atin, sa may kuwa.
May sandigan.
Ay, doon pa pala kayo.
May sandigan na U-turn doon eh. Yung nag-U-turn sa circle si ano, Dandan. Ang layo ng inikot.
Kakalusong pa lang nila, marami agad nakuha, oh. Guys, oh, tingnan nyo. Kakalusong pa lang yan, guys. Nakakuha sila agad. Mas mabilis kung meron kang gamit na ganyan, no, pambistay, kung tawagin nila bistay. Dito na pala kami, guys, sa Tulyahan area. Kumuha kami ng tulya. Makikita mo gaano kabilis makakuha ng tulya, guys. Kakalusong pa lang nila, pero may mga nakuha na sila agad na tulya. Ayan, oh. Patingin nga. Oh, ayan na, guys, oh. Kakalusong pa lang yan. May mga tulya na agad na nakuha.
Mag-isda sa damuhan. Mag-isda sa damuhan.
Magkapaka-paka lang dyan, oh. Meron, marami kukuha. Marami na sa inyo, Tina. Patingin nga. Oh, ayan na, marami-rami na rin, guys, oh. Oh, ayan na. Marami-rami na rin. Ano?
Ayusin mo.
Dito.
Marami sa malambot sa buhangin.
Ah, marami bang ano dyan? Omer, dito na. Dito banda, oh.
Ito malambot na kasi lang sa akin.
Ano yan? May ahas dito?
Gilid lang niya, pinagpalitan ng
Malaki na yan. Kapag nag-ano na yung ahas.
Gusto ko mga tao sa kumot ko lang.
Di ba sa ano, Dingalan, nangunguha rin tayo niyan. Wala naman tayo makuha doon.
Dito lagi nakatutok.
Di, siyempre, bibidyoan kita para yung mga nahuhuli mo. O, patingin.
Video ka lang.
Ahon mo na. Yan.
Wow, dami.
Ayun. Oo.
Ang laki.
Video mo siya. Ayun, oh. Ang ganda ng huli nila.
Ito na nakuha namin, ah.
Oh, guys, yun agad na nakuha nila. Halos kakalusong lang, di ba?
Wala na naman yung iba.
Kinain na ng mga isda.
Bagay ang dalawa eh.
May nakuha ka na, Mer? Pati nga. Ang laki na nakuha mo kahit isa lang. Ang laki.
Wala pa eh. Mahirap pag naghanap niya na hayop na. Yung iba walang laman na eh. Sa araw yan, sa init.
No, lakas ng ulan, no? Sarap.
Marami ka nakuha, Noy?
Baka cellphone nyo, mga guys.
Wala na laman.
Okay pala. Ayan, oh.
Wala na laman.
Ayan, mga nakuha niya. Yun, oh. Okay.
Para magginto sa dalampasigan. Maghanap na makakain.
Ang dami dito.
Tama yung pakta mo.
Yun lang yung
Paano?
Oh, tingnan mo!
Tan.
Ang dami na nakita ko. <laughs> Ang dami!
Alam, ang dami sa gilid. Ang bilis naman makuha ni at tita mo.
Ayun o. Dali, ano lang ito?
Ayan, sulib yan, sulib. Patingin nga, sulib. Oh, nakadali kami ng sulib, guys, oh. Oh.
Ang dami. Oh. Ayun o, parang na. Ano, nakikita na sila. Ito na si Mercy.
Meron na akong 4.
Shut down.
Ano?
Yan mo, angat mo.
Wait lang, huwag kang maka... Ano, puro bato.
Wala na, wala, wala, wala.
Mabato dito tayo.
Go. Kabila.
Tulya Challenge.
Ano sila?
<coughs>
Natin kung meron. Natin kung meron, guys.
Tata, testingin mo rin mga kuryente.
Ito. Kuryente.
Okay. Gamitin natin bukas yung ano. Kuryente tayo. Yung kay Unso, pang kuryente. Dami na dali.
Eh, ang dami.
Kasi Berbic kaya baka naglakad pa uwi.
Yun oh.
Ako nakakuha ako.
Dalawa.
Ah, ang laki oh.
Nang.
Nakakuha ulit ako.
Oh, ayos. Yun oh, kay Emer malaki.
Baka may dumaan sa may...
Ito, bigyan mo si mama ng copy niyan to ah.
Angat mo, Shari. Oh, Shari, angat mo.
Video mo ah. Ito.
Oh.
Ito.
Anong pakiramdam? Marami ka nakuhang tulya, akalain mo.
Sarap, may pang-ulam na. <laughs> Handa sa birthday. <laughs>
<laughs> Hi guys, birthday pala niya ngayon araw.
Hi guys!
Pero nagtulya kami. Send ko na lang yung number ng GCash niya para kayo na bahala mag-send sa kanya. <laughs> Tulong na lang po natin kay Shari, kay Sha.
Ano? May sakit.
<laughs> Tulong natin, nakakaawa naman, oh, you know? <laughs> Ang lakas manulya.
Paano na lang po natin? Paano po natin kay Raffy Tulfo?
First time lang yan. Pangilang beses mo na manulya?
Ngayon lang.
Oh, first time, isipin mo first time guys. Halos mapuno na yung balde. Oh, ganun kalupit mag ano sila. Manulya.
Scripted talaga to.
Siyempre, i-voice over mo rin. Hi guys. Kaway-kaway kayo, kaway-kaway. Well, kaway, well. Yeah.
Damn.
Ay, ano? Oh, kasali ka ulit sa vlog ko, ha. Oh, kaway naman kayo, Tina. Tina, kaway. Yan. Oh, siya, ikaw yung ano, may birthday special day today.
Let's go.
Oh.
Dahil ikaw may birthday, ikaw magdala lahat ng mga gamit.
Be. Be. Kaway ka, be.
May sumiksik pa sa paa ko. Aray.